Ayan, magandang umaga mga kayahay. Kumusta po kayong lahat? Ayan po. Ah, mamimingwit uli kami mga kayahay kasi ah, malapit na pong matapos ang anihan dito mga kayahay. Ayan, wala na pong trabaho. Ayan, may time na naman para mamingwit. Ayan, kumusta kayo mga kayahay? Ayan, namiss ko mamingwit. Ayan, at dito tayo sa ano ngayon, ah, Manukan. Ayan, kung saan kami nakakahuli ng mga plapla. Ayan. Okay mga kayahay, stay tuned lang. Sana nga marami kaming mahuli. Kasama ko ngayon si Kuya Ronald. Ayan, nasa baba. Dito naman yung spot ko mga kayahay. Ayan, ah. Okay mga kayahay, stay tuned lang. Kita mo. Wow, amazing! Okay mga kayahay, antayin natin may kakain. Maaga pa naman, so mga mamaya pa siguro. Alright. Ayun lang. Kalapad. Ayahay, nagpansahog na tayo oh. <laughs> one zero. Oh, ayan mga kayahay, dun sa pinasyalan ko sa taas. Nakahuli tayo ng malapad-lapad. Oh mga kayahay. Ang taba-taba. Okay. Dalawa na. Ayan. Okay. Dinugo pa ako. Hmm. Kahuli ata. Oh, ayan mga kayahay. Sa wakas may nabidyuhan. Ayan oh. Malalapad mga kayahay, nahuli ko. Oh. Tapos may isa pa dito. Ayan, bali dalawa mga kayahay. Nahuli ko sa taas, tapos dito. Okay. Lalapad oh. Kapat na ako mga kayahay.
Itong dalawa malaki. Ayan o, ang lalaki. Pero malaki na rin to mga kayayo. Kulang-kulang limang ano ito. Bali apat na. Hmm? Worth it yung pag-aantay natin. Okay. Yeah. Nahuli rin mga kayahay. Four finger. Good size na rin. Okay. <clears throat> Yan, kumustahin naman natin dito si Kuya Ronald.
Hello.
Kuya Ronald, ilan na nahuli mo? Pakitingin nga, Kuya Ronald.
Maliliit, anim yata.
<laughs>
Sika nga yun.
Lima. Maliliit daw yung huli ni Kuya Ronald. Huh? Maliliit pa yan? Ang laki yung isa, oh. Oh. Yan si Kuya Ronald. Anim na siya, nakalima naman ako. Oh, taragis.
Duwang batit.
Wala pa rin.
Natakyan na alam.
Mahina. Nadakkel mo tayo pat.
Pat.
Hmm. Sakto ko mga panak ito, itatay.
Amen. Hmm.
Nidap ko ati cellphone.
Hmm.
Di ba kay inggoyd tidakkel. Di ko an ibid joke. Nakalumulumpay lang ah. Uy, doon na pala dyan nag. Hindi pang ko naibijong ko, pang ko ingato ko, awk.
Nga to, ano.
Wala, nakaibatan. Tapos daman tati nang iguy dahin kas di manan. Di pang ko tinaray ko, ingatok ko ni nahumanan. Hindi lagi jayang ko na karod.
Lapit ito.
Oh, ayan, may nahuli.
Yan o mga kayahay. Pag iniiwan mo, nakakahuli. Pag binabantayan, ayan. Wala. Oh, malaki-laki. <laughs> Ayos na rin. Anim na. Ayan, nakahuli pa. Ayan. Ayan mga <laughs> kayahay. Nakahuli yung isang pamingwit natin. Malaki. Lalaki. Ayan. Medyo mataba siya pero kunti yung kinain mga kayahay. Wala siyang tiyan. Ayan, baka itong isda na to nagi-gem. Ayan. Oh, wala siyang tiyan, oh. Ayos. <laughs> Yo, lumipat tayo mga kayahay kasi may nagpwesto sa ating ano, ating pwesto. Ayan. Pero okay lang mga kayahay. Nakahuli naman tayo ng ano doon, anim. So, ayan mga kayahay, nakahuli agad tayo dito, oh. Oh. <laughs> Huli na naman. <laughs> Ayos. Ayos. Oh. Dalawa agad mga kayahay. Hmm, ayan si Kuya Ronald nakapakawala ng plapla mga kayahay. Ayan. Ano masasabi mo kuya at nakapakawala ka ng malaking plapla?
Eh, talaga ganun eh. Hindi natin kayang nga itaas.
Talagang ganun ang buhay. Oo.
Eight fingers.
Sayang. Pumiglas mga kayahay. Ito yung spot ni Kuya Ronald, oh.
Dalawa.
Dalawang beses. Kahit yung isa lang sana mga kayahay ang nahuli. Kaso wala eh. May balat sa puwet. Ayan oh.
Kayang taas.
Yee! <laughs> Yee! Oh, mga kayahay. Ayos na to mga kayahay. Idol. Ayan mga kayahay, pinagbigyan tayo ng isda ngayon. Alright mga kayahay, salamat po sa panonood. Hanggang sa ulitin naman naman.